Hi mga ka-Red One Electronics, may ipakita ko ngayon <clears throat> kung paano ko ginawa ang Red One Used Oil Stove. Ito ang ginawa kong nozzle. <clears throat> I-anim siya na butas sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ganyan. Ganyan lang. Gumawa ako ng ganito. Tapos ito, para sa hangin. Ito ang chamber niya. Gumawa din ako ng ganito kasi walang malapad na bakal. Kaya ang two inches, ano, <clears throat> di, ano ko siya, winilding ko siya dito. <clears throat> Ito, ganyan. Ito ganito. Ganyan. Ito na ngayon. Nakagawa na ko ng ganito. Burner. Ganito lang siya. Yan. Ito ang sa oil. Ito, mahirap kasi walang makahawak. <clears throat> Ang makahawak ng kamera. Ito ang daanan ng hangin dito. Tapos ito ang sa oil dito. Ganyan. Ganyan lang siya. Ngayon may natapos na ko. Ganito na siya. Ganyan. Ang kompleto. Yan. Ano yan? Kompleto na yan. Ito na ngayon, mga ka-Red One Electronics. Ito may langis na, nilagyan ko na siya ng langis. Testingan natin. Dito lang tayo sa labas para you know.
Tingnan natin dito kung may laman na. Kasi kailangan dito mapuno. Ano dito? Malagyan muna ng langis dito para umabot dito sa kanyang burner. Ganyan lang. Hintayin natin na malagyan dito ng oil. Umabot ang oil dito. Hindi matagal ito kasi pag ano pa, ngayon pa lang siya, ano, ngayon pa lang testing, i, ngay, ngayon pa lang nilagyan ng oil dito. Kaya medyo matagal siya. Kasi kailangan pang mapuno ito bago umabot sa doon sa burn, sa burner. Yan o. Pag mapuno na yan dyan, pag mapuno ito, pumunta ang oil dito sa dyan sa chamber. Tapos mag ano tayo ng tissue ito. Mahirap kasi walang makahawak ng kamera. Yan o. Yan. Unti na siyang pumasok kasi ano, may laman na ano, ano yan, ganyan lang siya. Tapos i-off muna natin. I-off muna natin ang uh, ito ang gripo, i-off muna. May laman na. Tapos lagyan natin ng tissue dito. <clears throat> Maglagay tayo ng tiso dyan. Tapos, ito. So, umpisa lang ito, medyo matagal. Kasi kailangan pang mapuno ito bago siya pumasok dito sa chamber. Yan. Bay, saksak ang kon bay, ang outlet, ang plug bay. Isaksak bay. Yan, initin muna natin yan. Sandali lang. Walang nakarinig sa akin. Hindi pa pala ito nakasaksak ang ano namin. So, hintayin lang natin pag mainit na. Ganyan, pag mainit na. Kasi ito ang blower, nilagay ko siya dito. Ang ano, itong control, nilagyan ko dito para hindi mabasa sa ulan. Yan lang. Dito ko lang siya nilagyan ng plastic. Ganyan, pag mainit na, saka na lang natin. Yan. Ganyan. Yan, tingnan nyo. Blow ang ang apoy niya. Dilaw. Ah, ano, asol. Blue flame siya. Yan. Tapos dito, buksan lang natin ang ang, ang oil para para ma-maintain ang patak-patak niya. Ganyan lang yun. Yan o. Kita. Patak-patak lang siya. Yan lang. Hindi masyadong makita sa camera. Pero yeah. Hindi maubusan dito sa chamber. Diyan.
Ganyan lang. Yan. Kung gusto natin palakasin, ikutin na natin dito ang control. Ayan, nag-vibrate yan kasi nakapatong yan dito sa isa isa naming kalan na ginamit. Dito ko lang siya tinisting. Palitan ko lang ito kasi bago pa ito. Palitan ko lang ng ginamit dito. Ito. Ito lang ipapalit ko. Marumi na. Ito ang ipalit ko dito. Palitan lang natin kay ready na yan para luto. Ready na to. Okay. Eh, guys, walang humawak ng kamera. Ready na siya. Yan. Pinalitan na natin ang ito kasi ang dito, ang ginamit namin ito dito. Pinalitan na natin para kasi ito bago ito. Magamit pa ito sa pambinta natin. Ganyan lang siya kasimple. Yan o. Medyo hindi, hindi siya masyado makita kasi ma, ano, maliwanag ngayon eh. Ano. Yan, yan lang siya. Tapos dito, minti lang ang oil niya. Patak lang. Kunting ano lang. Okay. Ito ang Red One Used Oil Stove. Dito lang ginamit. Dito lang namin nilagay sa labas sa dirty kitchen para hindi mangamoy ang usok. Pag ano kasi pag sa umpisa umusok pa siya kasi hindi pa siya blue flame, pero pag ano na, blue na siya.
Salamat sa Diyos.